Nagpagawas og gibati ang atletang representante sa South Cotabato Province sa sport nga sepak takraw. Sumala pa sa iyahang post nga 110% iyahang gihatag aron magkampiyon og best spiker pa. Daghang netizen ang dili pabor sa nahitabong ruling sa maong dula tungod ang nagkampiyon nga taga South Cotabato dili mao ang magrepresentar sa umaabot nga palarong pambansa. Apan tanan kana, gipaklaro sa Department of Education, dili lang sa GenSan apan sa tibuok Rehiyon 12 nga ang nahimong polisiya aprobado sa tanang officials ug coaches.
For this 2024 SRAA, ay talagang pinag-usapan, pinagdiskasan ng lahat ng mga technical officiating officials at ng mga coaches at inagrihan, pinirmahan. Kung ano man nakalatad doon, yun ang ipapatupad.
Gani sa guidelines, matud pa sa dula sa sepak takraw, nakabase kini sa number of winnings. Bisan pa man overall champion ang usa ka delegate sa kinatibuk-an.
Yun, kung ang rigo na yan ay may talo, so irarank yan. Ang irarank yan sa bawat, ikukumpara sa bawat delegation at ibang team. Kaya siguro marahil, nung inirank sila, mas mababa ang kanilang ranking. Although champion sila in general, pero base sa ranking, hindi sila nakasama.
Kahinumduman na human ang SRAAMI 2024 Mayo 17 ning tuiga. Asa gideklarang overall champion ang GenSan nga nakaangkon og 124 gold medal, 103 silver medal ug 81 bronze. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.